So good morning mga ka-junkers, welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-junkers na si Erwin at welcome po dito sa kajunkersvlog, ang istorya ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. Ang araw po ngayon mga ka-junkers ay August 26, 2024 mga ka-junkers, no? So Monday ngayon, holiday mga ka-junkers. So ngayon lang tayo nakagawa ng video. Ito mga nakadaang linggo dahil nagkaroon na yung problema yung ating cellphone. So yung ginagamit nating cellphone ngayon ay hindi pa nakapag-download ng mga editor ko. So yung mga share ko sa inyo price list ng metals at tanso ay wala kayong makikitang mga price dito na nilalapag ko, no? So taliman nyo na lang inyong tenga at pag-iisip, no? Tama ba ako? <laughs> So ayun, magpa-price update nga tayo dito sa video to, magpa-price update nga tayo ng presyo ng tansong pula at metals, no? So huwag na natin yan patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis sa papel, sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Lista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, no, magsisimula. Effective to mga ka-junkers muna. Itong August 21 pa ito effective, no? So August 26 ngayon. So hanggang ngayon ito pa rin yung tumatakbong presyo sa exporter mga ka-junkers. So punta na tayo mga ka-junkers. Simulan natin sa aluminum jalousie. Ang presyo ng aluminum jalousie ngayon doon sa ating rektahan na exporter ay 104 pesos na mga ka-junkers per kilo. At ang sinundan niya ng aluminum rim o tinatawag na mags. Ang presyo ng aluminum rim o tinatawag na mags ay 100 pesos per kilo. At pumunta na tayo sa aluminum hard o tinatawag na solid. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 95 pesos per kilo. Siyempre kung merong solid, meron tinatawag na aluminum light. So ang presyo ng aluminum light doon sa ating rektahan mga ka-junkers ay dilim, 92 pesos per kilo. At punta na tayo sa aluminum condenser. Ito yung mga makikita nyo ng condenser ng mga aircon ng kotse o condenser ng mga ref. Ito yung condenser na walang halong tanso na tinatawag na copper. So ang presyo ng condenser na aluminum ay 87 pesos per kilo. So sundan natin yan ng aluminum condenser. Ito naman yung tastas na tinatawag. So ang pinapangkiting ko yung tastas niya, yung pinaka-aluminum niya. Ito yung pinagtastasan ng tinanggalan ng copper tube na pula C. So sana nagigit niyo yung aking sinasabi. So ang presyo ng condenser tastas, aluminum to mga ka-judge, no? Ang presyo ng condenser aluminum tastas ay 85 pesos per kilo. At punta na tayo sa aluminum in can o tinatawag na panta. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 84 pesos per kilo. At ang spam, ganun din, 84 pesos per kilo. At ang aluminum kaldero, kasama na dyan yung kawali. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 78 pesos per kilo. At yung stainless, ang tinatanggap lang nung pinapasahan kong exporter na to, ang stainless lang tinatanggap nila ay yung tinatawag nilang good. So pinapadaan lang nila yan sa grinder at titignan lang nila yung apoy. So hindi natin alam kung 401 o 420, mga ganon, mga sinasabi nila. So punta na tayo sa aluminum zinc. No, ang presyo ng aluminum zinc doon sa ating rektahan ay 92 pesos per kilo. At yung condenser, ang babanggitin ko na condenser, ito yung may tansong copper doon sa loob. Makikita nyo to sa mga split type na aircon at window type. No? Ang presyo niyan, pag hindi nyo, wala kayong kakayahan magtastas o walang magtatastas para sa inyo, nabibili yan ng buo. So ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay condenser buo ay 230 pesos per kilo. At yung aluminum radiator, so dalawang klase yung aluminum radiator. Isang aluminum na radiator at itong isang radiator na gawa sa tanso at dilaw. So babanggitin ko yung gawa sa tanso at dilaw. Ito yung mabigat. So, ang presyo ng aluminum radiator, presyo ng radiator doon sa ating rektahan ay 275 pesos per kilo. Sa mga nabanggit kong metals na banggit ko ngayon dito sa ating price list ay ang mga junk shop owner pwede diyang kumita ng 30 pesos to 50 pesos. Depende po sa kanila po yun, o depende rin sa kausap nila. So yun po ang mga presyo ng metals. So punta na tayo sa tanso. So meron tayong apat na klaseng tanso. Ito yung tinatawag na tansong dilaw. So sa tansong dilaw dati, tatlong klase yan. Meron silang tinatawag na tansong brass na light and solid at yung tinatawag na bronze. Pero ngayon, yung isa na lang po yan, ang tawag nila dyan ay tansong dilaw. So presyo ng tansong dilaw doon sa ating rektahan ay 300 pesos per kilo. At punta na tayo sa mga wire, mga kadyakers. So ang presyo ng wire doon sa ating rektahan, magsisimula tayo sa presyo ng pula C. So, ang presyo ng pula C doon sa ating rektahan ay 462 na mga kadyakers per kilo. So bumaba to pero mataas pa rin yan. So punta na tayo sa pula class B. Ang presyo ng pula class B doon sa ating rektahan ay 482 pesos na mga kadyakers per kilo. At ang pinakamataas na tanso na bumaba ngayon ay ang pula class A. So ang presyo ng pula class A doon sa ating rektahan ay 497 pesos na yan mga kajunkers. So yung mga nabanggit kong price, gawin nyo lang yan guys. Ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirektahan o yung pinagbibentahan o inyong pinagbabagsakan. Sa presyo ng tanso, pwede nang kumita ang isang junk shop dyan ng 30 pesos to 50 pesos. Ganun din, hindi, depende pa rin sa kausap nila o kung paano sila maglagay ng taripa doon sa kanilang junk shop. So nandito ko ngayon sa junk shop namin mga kajunkers. So sana nagustuhan nyo ang ating maiksing video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa bagong i-upload ko pa ang mga video. So muli, ako ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers. Peace out. Yo.